Yung mga peace, kagigising-gising lang natin. Eh, scroll up, scroll down na naman tayo. Scroll down, scroll up, scroll down. Ito, malupit ngayon. Ito ang in na in ngayon sa Facebook. Lalo na sa mga nagre-reels. Meron na raw mga hacker ngayon. Hindi ako nagkakamali. Ito yung L B Marketing. So, check nyo ngayon sa ano nyo, baka isa na kayo sa na-hack. Eh ako, hindi ako alerto dyan. Wala akong pakialam sa mga hacker-hacker na yan. Wala naman siyang ma-hack sa akin eh. <laughs> Ganun lang kasimple yun. Yung iba masyadong exaggerated eh. Eh, kala mo mga anong-ano eh, mga takot at takot eh. Ang tanong, may ma-hack ba sa inyo? Malaki na ba talaga kinikita nyo dyan sa pagre-reels na yan? Masyado kayong ano, baka nakikiuso lang kayo. Ganun lang yon. Paano i-check yon? Tingnan nyo yung payouts nyo. Tapos yung admin, pag daw nakalagay yung L B Marketing, eh, nakalink na raw yung account mo doon sa L B Marketing na yon. Kaya pag ikaw may, may payment na, yun ang sasahod. Ah, ganun lang kasimple. Eh, yun ang pinauuso ngayon ng mga content creator na may mga hacker-hacker na raw. May nahack na ba? Meron naman nagpatunay na sila nahack na, na talagang kumita yung L B Marketing na yon, di ba? Doon sa naman, doon naman sa mga wala pang kita, eh huwag kayo masyado magulumihanan. Pambira, wala namang hahakin sa inyo, wala naman kayong kita pa eh. Ganun lang kasimple yon.